Hi guys! So, alam niyo dito sa Saudi, mahirap kasi yung makabili ng mga ganito. Yung kangkong, talbos ng kamote. So, medyo malayo kami sa bayan. Dito kasi kami sa probinsya ng Saudi. Ito ay kangkong. So, ito yung lupa na to. Galing pa to dun sa <laughs> work ni Mr. Nagpakuha ako ng lupa talaga. So, dati, ang tanim ko, itong kamote. Kaso, ang pangit. Ganito lang ang tubo ng dahon niya. So, maliliit. Ayan, o. Kaya tinanggal ko na. Mas maganda siguro yung kangkong ang itatry ko naman. So, syempre, para-paraan lang yan. <laughs> Mahirap po makabili ng mga ganito, yung talbos ng kangkong or yung kangkong. So, alisin na natin to. Wala. Hindi to pwede dito. Maliliit kasi nga yung dahon niya. Ayan yan. Yung mga dahon niya. So, ang ginawa natin dyan, binutas ko yun. Ito. Galing sa mineral water na bote. Plastic bottle din. So, ayan, may mga butas na. Ito namang ating kangkong. Ayan ang ginawa ko. So, binabad ko siya sa tubig. At ngayon, meron na siyang mga ugat. Kita niyo ba yung ugat niya? Ayan na siya. So, itatanim natin siya dito. Alisin muna natin ito. Ayan. Kita niyo ba? Ayan yung mga butas niya. Medyo madilim ano. So, ang gagawin natin, ipapasok natin siya sa mga butas. Sana hindi masira. So, isa-isa. Isa-isa lang natin siyang ipapasok sa butas. Ayan yung butas niya. Ayan. Medyo basa kasi nadiligan ko yan. So, isusuksok lang natin siya dyan. Sana okay pa siya. <laughs> Ayan. Dapat pala hindi ko muna inano na. So, ayan. Lakihan natin konti yung butas. Ginunting ko lang kasi yan. Mga butas niya. Para meron tayong gulay naman. Ang hirap kasi. Alam niyo ba yung ampalaya? Kailangan pa namin pumunta nga sa mga grocery. Minsan wala pa. Lulu Supermarket ng mga Asian food dito. Hanap tayo ng medyo meron ng Ugat. Ayan, may ugat na to. So, tutusok natin. Ayan. Para naman magdire-diretso na yung tubo niya. Ay, naputol pa yata. <laughs> Di bale, mag-aano naman yan. Mag-uugat naman ulit yan. Ayan siya. So, kailangan pala lakihan yung butas. Medyo maliit yung pagkakabutas ko. Ano ba yan? So, kailangan talaga dito mag-DIY. Yan, DIY talaga. Para meron kang makain na gulay. Pansinigang. Tayo pa naman, mahilig tayo sa sinigang. Ayan. Kailangan butasan pa. Magkakaugat naman yan. Ayan, tignan natin. Yung iba kasi wala pang ugat. Ito may ugat na. Lakihan ko nga yung butas. So, yun lang guys. Hintayin niyo ha. Pag natapos ko na lahat. <laughs> Maliit yata yung butas ko. Kailangan lalakihan pa. Oh, wait nyo lang ha. Ilalagay natin. Dapat pala, wala kasi akong pambutas. Dapat pala inilagay ko na lang muna bago yung halaman, bago ko inano yung tungkong ko. Ay, pahirapan tayo na. <laughs> So, wait lang ha. Lagay na natin lahat. So, butas pa more. Butas pa more. Ganda kasi. Pipiliin ko pa yung mga may ugat na. Magtutuloy naman yan. Ayan, sige. Ito man. Sira pa yata. Fresh! <laughs> Tutubo pa naman yan. Kailangan talaga yung butas. Ang ating kangkong. Dito lang to sa taas. Para sure.
Ayan. Nag-ugat na talaga siya. <laughs> Ayan natin ang butas. Wait lang. Ito naman sa taas na to. Meron na siyang ugat. So, kita nyo yan guys. Ayan o. Ito. Meron ng ugat. Tinusok ko lang siya dito sa konting lupa na to. Ayan. So, ilipat lang natin siya dito. Napakabilis lang tumubo ng ano na to. Yung kangkong. Kaya kung ano eh. Mahirap nga lang yung lupa. Kailangan. <laughs> Hindi ko alam kung saan pwedeng bumili ng lupa. Pero nakakakuha kami dito. Kaya lang, hindi maganda. Hindi maganda yung lupa. Mapula. Ayan. So, at least may kangkong na tayo. Hintayin nyo, i-update ko kayo kapag halimbawang nagkaroon na ng mga ano to. Nagkaroon na ng mga dahon. So, libre na tayo sa kangkong. Ayan. Hintayin natin yung magkaroon ng mga dahon. So, ayan. I-update ko kayo, guys. Once na nagkaroon ng dahon yan. Day 1 yan. Ngayon natin tinanim. Ayan. Ngayon ay July 12. So, meron din siya dito. Ayan siya. At eto naman yung isa ko. Hirap ano, pagka gustong-gusto mo magtanim pero wala ang lupa ang pagtataniman. So, ayan lang. Kangkong. Importante kasi yan sa akin yung kangkong. Lalo sa sinigang. So, ayan. Update ko kayo.